Ina, tanglaw ng aking buhay.
Inang mapagmahal, liwanag sa aking buhay. Sa iyong pagmamahal, ako'y nabubuhay. Sa bawat sandali, ika'y aking gabay. Ang iyong pag-ibig sa akin ay sagip buhay. Sa iyong mga halik, ako'y pinapawi sa takot. Sa iyong mga ngiti, ako'y nagiging matapang at tapat. Napakadalang magbigay, walang hinihintay na kapalit. Ang kanilang tiwala sa Diyos ay hindi malulungkot. Ika'y aking ina, ika'y tumatayong ina. Ina, ikaw pa rin ang umaasang maniningil at magpapataw ng disiplina sa iyong mabuting damdamin at di mabilang na pasensya. Sa iyong pag-aaruga, ako'y laging nabibigyan ng halaga. Sa bawat sandaling may sakit, ikaw ang nag-aalaga. Sa bawat pagtatalo, ikaw ang nagpapakalma. Sa bawat kabiguan, ikaw ang nagpapagaan. Sa iyong yakap, ako'y may lakas at sigla. Sa unang hinto ng aming pagtawid sa mundo, mahaba man ang listahan ng iyong mga sakripisyo, kahit anumang hamon, sa tabi nila hindi malilito. Sa bawat hakbang, kanilang gabay ang aming tinuro. Sa gitna ng pagkakagipit, ikaw ang aking sandalan. Sa gitna ng pagkabigo, ikaw ang aking inspirasyon. Walang katulad mong tao sa kahit anong panahon, bawat haplos mo ay simula ng kaligtasan. Inang mapagmahal, ako'y nagpapasalamat sa paghabang buhay. Ang iyong pagmamahal ay walang kapantay. Sa puso't isip, kanilang pagmamahal ay laging tunay. Tumatawid ng dagat at bundok, walang hangganan at walang kapantay.